Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video, ito guys, dahil birthday nung aking anak bukas, may pa-treat siya sa amin. Kaya ito ang mga food na ating kakainin for tonight. Okay guys, keep on watching. Ito guys, ang kakainin natin for tonight. Meron tayo dito sushi, tapos palabok, tapos ito chicken na may kasama na ring rice, tapos meron tayo dito brownies, and yan guys, ang ating kakainin for tonight. At meron din tayo dito drinks. Yan. Yan guys, nakapag-pray na ako. Kain tayo. Guys, ang ating food for tonight. Yan. Medyo mapaparami ako ng kain ngayon guys. Yan. Tigil muna tayo sa ating diet. Ano pa ako muna tayo. Medyo marami to guys. So, ay nako, sira na naman ang diet. Yummy.
Audio.
Chicken! Yan! Ayaw ko yan.
Sarap to, tingnan mo. Oh, ba?
Yan guys, kain tayo. Yummy.
Sira <laughs> ang diet.
Lunok mo.
Yan, Mang Inasal to guys. Yung chicken na to, ang laki oh.
Dalawa ba sa'yo?
Saka yung palabok.
Toyo. Toyo.
Sarap.
Tignan mo. Dito na. Dito. Ayan.
Guys, nagkamay na ako ah. Malinis naman yung kamay ko. Mas masarap kasing kumain pag nakakamay.
La. Busog ka ako.
Sabi sa'yo eh.
Hindi.
Meron pa tayo sushi dyan ah.
Oh my God.
Yan guys, ito pa yung sushi. Yan.
Juice.
Hindi pa namin nagagalaw. Tapos meron pa tayo ditong iinuming juice. Yan. Happy tummy na naman. Ako guys, busog na ako.
Wala
Tama lang.
Hmm?
Wala.
White orange.
Wala. Lumipad na.
May sushi dyan lang ako.
Tapos na.
Dali ko mabusog. Kaya guys, hindi ako pwede talagang magmukbang.
Yo.
Madali akong nabubusog eh. Ano? Kaya yung mga nakakailang rice sa inasal, nakakabilib yun, ano? Yung nakakaya nila ka mga hanggang 9 rice.
Tapos na. Wow.
Langaw ah.
Ito guys, titikman ko tong sushi. Yan. Iba-iba ang flavor nito. Yan.
Langaw.
Ayaw mo na.
Sarap.
Yeah!
Para siyang may, ano, lasang pakwan.
Iyo. Oh.
Ito guys, para lasang pakwan. Para may pakwan. Yan. Ito naman ang tikman natin.
Oh, Gio.
Yan, binigay ko na kay Habi yung kanin ko, hindi ko na kayang ubusin.
John. Ano nagkapuan? Hindi, dito si Daddy.
Oh, Gio. Gio. Gio.
Okay naman lasa niya. Maanghang ah.
Bugawi lang ako, kuya.
Yan, guys, ito naman ang next natin tikman. Puro masarap naman sila. Yung isa lang, nadikit yata sa wasabi, kaya medyo umanghang siya. Ito nga pala yung anak ko na nag-treat nito. Yung may birthday bukas. Pero ngayon na siya nagpakain. Yan. Salamat sa pa-treat. Ito naman ang tikman natin. Alam niyo guys, hindi ako mahilig sa sushi. Pero okay naman pala ang mga lasa. Yummy.
Oh, Gio.
Ito, next natin tikman. Yan, pang-apat na to.
Last. Oh, chicken.
Graham. Malambot.
Okay din ang lasa niya. Ito naman. Busog na ako ah. Pang-last na to.
Kasi yung sa'yo. Squid.
Kaya na. Yung chicken, kasi busog na ako.
Ayaw din.
Yan guys, di ko na kaya talagang ubusin to. Kaya yan, hinihimay ko na lang siya tapos bibigay ko sa aso ko. Yan. At nakaabang na naman yung aking doggy dito. Nandito siya sa ibaba. Kanina pa siya nag-aabang nitong pagkain.
Doggy mix.
Yan, pakakain ko sa kanila to. Tatlo yan guys. Yung mga bago lang dito sa aking channel, tatlo tong alaga akong Shih Tzu. Yung isa, maraming lahi. Lahing Shih Tzu, Matis, at saka Poodle. O, di ba? Ang daming lahi.
Multi-bite mix.
Yan, bibigay ko sa kanila to.
Poodle. Poodle, Lola. Poodle.
Okay naman siguro to sa kanila.
Lola.
Tapos, hahaluan ko na lang siya ng dog food. Yan guys, at dahil tapos na akong kumain, batiin muna natin yung magse-celebrate ng birthday tomorrow.
Ubus na ko.
Yan guys, yung anak ko.
Guys. Guys.
Happy birthday in advance and thank you sa patreat.
Guys.
Yan, yan ang anak kong maganda, mabait, masipag. Diba? At saka mapagmahal. Yan, salamat sa iyo ng marami, anak kong maganda. Yan, maalaga pati yan guys. O paano guys, magpapaalam na uli ako sa inyo. At sana nagustuhan nyo kahit papano itong ginawa kong pagkain. Kahit papano, di ba? Ang dami ko rin nakain. Kasi hindi ako sanay kumakain talaga ng ay hindi naman napakarami. Yung medyo naparami kasi sumasakit yung tiyan ko. O, mahilig lang talaga ako sa mga ice cream, malalamig, saka yung cake. Nasabi ko na yan sa mga previous video ko. O paano guys, magpapaalam na uli ako sa inyo. At kung bago lang kayo dito sa channel ko, please like, share, and subscribe na rin. And pakiclick nyo lang yung notification bell para palagi kayong updated sa mga video ko pang gagawin. Bye! Keep safe everyone!
Man.